Lahat gagawin natin, no?
Oo.
Ano, kailan pa ako kayo nahirapang matulog tayo?
Mga 2 linggo na siguro o 3 linggo na, oo.
2 linggo na. Okay. Sige, alisin natin, duwending itim.
Pero pinipilit ko lang matulog, eh, pagka ano, eh.
Yung bahay nyo, ay asenso nyo mamaya.
Ngayon, siniso.
Isa lang, pero itong bahay na to 3 beses.
Insenso po.
Alas 6.
Insenso po.
Opo, mamaya. Mula kwarto, opo, palabas.
Lahat po.
Tapos di ba po ayan, andyan yung labasan natin. Iiwan nyo lang. Huwag nyong papatayin. Hayaan nyo siyang kusang mamatay.
3 days po yan dito.
Okay.
3 days.
Opo, 3 days siya.
Tuwing alas 6 po, Apo.
Opo, ng 3 araw, alas 6 ng hapon. Sa inyo tayo, mamayang alas 6.
May 6:00.
Kasi ang dami ako narinig kanina.
Ah.
Dwinding itim po.
Nga doon sa amin, hmm.
Opo. Okay, alisin na natin sa tay. Dwinding itim, napakarami. Pero wala akong makitang kulam tay.
Wala na.
Wala. Tingnan niyo po ah.
Oh.
Ito yung papel. Ayan lang. Paridi na rin ako ng isang basong tubig sa kanya. Oh. Ito po yung dwinding itim. Ikit lang tay. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh!
Aray ko.
Oh, umalis kayo dun sa bahay ng pamamahay nito ha.
Aray ko, aray ko.
Umalis kayo. Umalis kayo.
Opo, opo.
Umalis kayo. Ano ba ginagawa niyo doon? Ah, tanggalin mo lahat. Sige, aba nag-usap tayo.
Ay, ay, ay.
Ano ba ginagawa niyo ron? Titirahan niyo.
Aray ko po.
Ah, titirahan niyo.
Aray ko.
Tinitirahan niyo!
Hindi po, hindi po.
O, bakit nandoon kayo?
Po, hindi po. Hindi ko po alam.
Bakit nandoon kayo?
Hindi ko po alam.
Sige, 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 baklasin mo lahat, baklasin mo lahat. Mula ulo. Mula ulo. Sige pa! Ang dami nyo. 27 kayo, hayop kayo.
Aray ko po.
Tama!
Opo, opo, dami. Dami kami po.
Tapos, mga salbahe pa kayo. Sige, sige, tanggalin mo. Sige, patulugin nyo to ha.
Opo.
Pero ngayon, mismo, yayariin ko kayo ngayon.
Opo. Opo, opo.
Sige, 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 baklas, baklas. Baklas! Sige pa! Ito po mga kapanalig, duwende na pagkarami-rami. Ang dami po kanina naririnig ko, ang iingay. Sige, sige.
Ay, aray ko po.
Sige pa! Walang hiya kayo, ah. Sige pa. Kunti pa! Inaano niyo yung utak nito? Umalis kayo doon ngayon, ha? Ha? Ngayon mismo, ha?
Opo, opo, alis na po kami po, alis na po.
Oh, sige, sige, sige. Sige. Sige pa. Kailan ba kayo nandoon? Kailan pa?
Matagal na po kami, opo, matagal na.
Matagal na. Eh, buti nagpatingin sa akin to. Sige, konti na lang. Sige pa! Walang hiya kayo.
Hindi ako papayag sa ginagawa ninyo sa tao kasi ganito yan.
Ah, aray ko.
Iba ang mundo nyo. Ang mundo namin, itong kinagagalawan ng mundo ng tao. Kaya hindi kayo pwede dito. Ha?
Opo, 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 opo.
Ha? O sige, baklasin mo pa. Para maging maayos na si tatay. Iba mundo nyo. Ang mundo nyo, impyerno.
Opo.
Kasi masasama kayo, ha?
Opo.
Sige, sige.
Ah.
At wala man lang ako nakita sa inyo na gustong magbago. Halos lahat gusto nyo masama kayo. Tama?
Opo, opo, tama na po.
Sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Sige, kunting-kunti na lang nakikita ko. Sige pa. 3 araw to, alas 6 ng hapon. Tapos, atang ng isang gatas. Yung mainit, walang asukal. Diyan ilagay sa tabi ng ano.
Dito po.
Opo, tsaka isang ano, kandilang maliit. Magbibigay akong bantay, ha? Babae. Sige pa.
Ngayon na po yun ako.
Mamayang alas 6 po.
Alas 6 din po.
Opo. Sige pa, konti na lang. Oo. Alis na tayo, ha. Ihatid ko na kayo, ha.
Opo, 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 hindi na po, hindi na po.
Ha? Ihatid ko na kayo, ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ng basbas sa'yo na dalahin ko ang mga duwending itim na ito sa kanilang dapat lagyan. San ni Patrice, Akmek. Aral! Tay, tay, tay. Yung tubig niya. <coughs> Tay, sunugin mo ito, ha.
Ah, sunugin ko.
Pakilagyan lang ng asin. Para lang po nagluto ng itlog. Kunti lang, tay. Tay, kunti lang. O, ya lang. Op! Okay. Pakinom na lang po yan. Wala na kainin yung iba. Okay na po. Tapos na po lahat. Okay, shout out sa lahat. Muli ako nagpapasalamat kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita. Nagbigay po sila ng donation, tsaka kay George Daman. Dahil po sa sakit doktor ko na binigyan nila po ko talagang pambiling gamot, hindi niyo po iniwan sa ere. Sa pamilya ko, kay Nanay Peli ko, kay Tatay John, sa mga kapatid ko, kay Ate Neng, kay Role, kay Jessa, kay Jep Jep. Maraming salamat kay Jingjing. Maraming maraming salamat. Muli ako si Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang hapon.
Salamat.